Marami yung applicant dito ngayon eh. Problema lang talaga, hindi nila kabisado yung format kaya talaga retake sila. Ito, okay. Ayan o. Ito, tingnan ko lang. Kung kabisado niya yung format. <clears throat> Karamihan kasi dito sa mga applicant, <clears throat> ayan o, naligaw na naman o. Yan, naligaw na naman, hindi alam yung gagawin. Exit agad. Una, hindi nakababa yung visor. Hindi alam yung format. Visor, nakataas. Tapos ito pa oh. Ito pa isa. Tingnan natin kung kabisado niya rin yung format. Oh, yun, yun na. <clears throat> Hindi alam gagawin. Oh, di ba? Hindi alam yung gagawin, sayang. Exit. Hindi alam nila yung gagawin, tinuruan na to kanina. Sayang. Sayang mga paps, sayang. Sayang yung mga first try nila. So ano nangyari dito? Tinuruan ko naman sila kanina. Pinaglakad din sila kanina. Nag-sample din kanina. Ginawa naman na lahat kanina para makabisado nila. Problema, parang hindi sila kasi kanina interesado. Ayaw na lumapit. So yan, ano nangyari? Retake sila, ano. Hindi sila nakikinig kanina eh. Yan. Nahihirapan tuloy sila ngayon. No? Imbis na tapos na sana agad sila, kasi nakapasa sila. O ito pa isa. O ito. Mga tinuruan to mga paps ha, nag-drive skill test na rin yung training officer natin. Nag-sample muna ng dalawang beses bago sila. Tsaka naglakad muna yan sila rin bago sila sumalang dyan. O ito si Pap, medyo alam naman niya yung gagawin niya rito. Okay, alam naman niya yung gagawin niya rito. Yan lang yung iba talaga, hindi kabisado yung gagawin. Sayang kasi, sayang. Pagka hindi nyo yan talaga pinag-aralang mabuti yung format. Kaya sa mga nanonood dyan, mas mahalaga, share nyo tong video natin para marami makaalam kung paano gagawin sa drive skills. Ayan o, tama yung ginawa nito ni Idol ha, tamang buwelo. Ganto. Yan, yan dapat ang ano ninyo, tularan ninyo. Alam niyo yung gagawin niyo. Alam niyo yung buwelo. Hindi siya mahihirapan dito. Yan. Pag ganyan, kabisado niyo yung format, matik yan. Malaki ang chance ninyo ano, makapasa. Nakakabuelo siya ng maganda eh. Ayan o. Hindi siya masyado nahirapan. Wala. Ayan, di ba? Eh, yun lang. Sa part na yun, medyo naalangan siya doon dahil nga ano, dahil hindi niya nabuelo wala maganda. Pero kabisado niya. Pasado pa rin to sa tingin ko.
Natin ha.
Hindi nyo kasi inaaya kayo, nagkakape kayo ng umaga, di nyo inaaya, boss. Kape tayo. Kaya galit na rin.
Nakalak din yung Jurassic Fly. So, pag tinanong kang ready, busy ka na. So, number one, hands lang, zigzag. Papasok niyo kayo dito, tatlong beses. Isa, babalik ulit, dalawa, tatlo. Tapos, 1, 2, 3, 4 na. May arrow na yan, susundan nyo na lang yung arrow. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, balik kayo number one, exit na yan. Dito natin ha, hands lang, zigzag. Pasok dito po, tatlong beses. Dalawa, tatlo, 1, 2, 3, 4. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Exit na. Lakarin nyo naman, pila kayo dun, sir. Lakarin nyo naman. Yung bago na kayo. Sige, sir, pila nyo naman.